Dito ay hinalimbawa ni dating Senador Antonio Trillanes ang Pasig na kung saan ang mayor ay si Vico Sotto. Ay kinuwento dito at sinalaysay ni dating Senador Antonio Trillanes kung paano nanalo si Vico Sotto sa dating mayor, sa mga kumbagay matagal na naging mayor ng Pasig na nagmumudmod ng pera, pero tinanggap lang yon ng mga tao at si Vico Sotto ang ibinoto. Pakinggan natin ang magandang salaysay ni dating Senador Antonio Trillanes IV dito.
Pagbabago nangyari sa Pasig. Si Vico Sotto po ay naghangad ng pagbabago. Yung kalaban po niya, 3 dekadang hawak yung Pasig, pero hindi ho nagseserbisyo. Pero kada eleksyon ay nananalo. Paano? 3 taon po, hindi ho magseserbisyo yan, magpapabaya, pero pag malapit na eleksyon, mamimili ng boto, panalo. Tapos 3 taon muli na hindi magseserbisyo, pag malapit na eleksyon, mamimili ng boto, tapos panalo. Ganyan po, 3 dekadang umabot yung ganyan sistema. Pero, nung eleksyon na tumakbo si Vico Sotto, yung kalaban po niya, kumpiyansa eh. Akala niya, meron na siyang formula kung paano manalo. Pero, nanigurado po rin, gumastos ng 1 bilyong piso para lang manalo. Ngayon, yung mga taga-Pasig, naisip nila, subukan kaya natin yung bago. O, ngayon, nung binibili yung kanilang boto, kinuha po nila yung pera sa luma, pero pinili nila yung bago. Di ho ba? O, dahil po dyan, eh ngayon yung mga taga-Pasig, natatamasa nila yung pagbabago na hinahangad nila, na hindi nila maisip na posible pala. Okay? Ngayon, ganito. Ano po yung pagbabago na yon? Yung senior citizens po sa Pasig, nung hindi pa si Vico Sotto ang nakaupo, wala hong natatanggap buwan-buwan. Wala silang regular na benepisyo. Kagaya po dito sa Caloocan, wala hong regular na benepisyo. Pero nung si Vico Sotto na ang nakaupo, ang bawat senior citizen po sa Pasig ay tumatanggap ng 1,000 pesos kada buwan.
Oh, hindi ho ba magandang pagbabago yon? Oh. Galing sa wala, naging 1,000 piso kada buwan. O ngayon, pero liliwanagin ko lang po ha, sa Team Trillanes po, galing tayo sa wala, pero 500 pesos muna tayo buwan-buwan. Okay po ba yon? Oh, hindi pa naman tayo kasing yaman ng Pasig. Pero, mabalik po ako. Ano kaya ang nangyari sa Pasig? Kung nagkamali yung mga botante nila, na nung binibili yung kanilang boto, kinuha nila yung pera sa luma at binoto yung luma, ano kaya ang nangyari ngayon? Meron ho kaya silang 1,000 pesos kada buwan? Wala ho. Pero nagsapalaran sila dun sa bago. Kaya natatamasa nila yung pagbabago na hinangad nila. Okay? Ngayon, hindi lang po yung 1,000 pesos kada senior citizen, kada buwan, ang nangyari sa Pasig. Doon po, pag nagpa-ospital, libre. No? Libre, kompleto pa yung kanilang ospital, kompleto gamit. Yung kanilang mga bata, meron po bawat isa na tablet. Libre wifi pa para sa kanilang pag-aaral. Yung kanilang mga estudyante sa kolehiyo, ini-enroll pa sa pribadong unibersidad. May allowance pa kada isang estudyante.
Kaya napakaswerte ng Caloocan dahil itong si Trillanes mismo ang lumapit sa kanila para ialok ang kanyang serbisyo. Kaya Caloocan, huwag niyo nang pakawalan itong si dating Senador Antonio Trillanes IV dahil kapag bumitaw ng salita yan, kanyang ginagawa talaga.
At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe and hit notification bell button para palagi kang updated sa mga bagong video na ating ina-upload. Pakishare na rin sa inyong mga kaibigan at sa inyong mga pamilya. Maraming salamat po.